Tungkol sa pag-iwas sa kalamidad. Ang Japan ay isang bansang madalas makaranas ng maraming sakuna tulad ng lindol, malakas na ulan at bagyo. Ang Sagamihara City ay dumaan din ng malaking pinsala mula sa mga bagyo noong mga nakaraang panahon. Protektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya sa mga sakuna sa pamamagitan ng tamang kaalaman at paghahanda. Paghahanda ng maaga. Ang maagang paghahanda ay mahalaga upang mabawasan ang mga pinsala mula sa mga kalamidad. Ito ay ang tinatawag na disaster prevention. Siguraduhin nakaayos ang mga kasangkapan upang hindi ito mahulog at maghanda din ng mga tubig at pagkain. Magandang idea din na magkaroon ng backpack na may mga bagay tulad ng flashlight, radyo, damit, kapote, gamot at pera. Mga aksyon sa panahon ng kalamidad. Kung may lindol habang ikaw ay nasa bahay, huwag magpanik at protektahan ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagsuot sa ilalim ng lamesa. Sa sandaling tumigil ang pagyanig, patayin ang apoy at buksan ang pintuan o bintana sa harapan upang makatakas. Ang mga sunog ay nangyayari dahil sa malalaking lindol at iba pa. Kung sa tingin mo ay nasa panganib ka, lumikas sa isang emergency evacuation site. Suriin ang inyong lokal na emergency evacuation site. Impormasyon tungkol sa kalamidad. Kabilang din sa mga kalamidad, hindi lamang ang mga lindol, kundi pati na rin ang mga bagyo at malakas na ulan na maaaring magdulot ng pag-apaw ng mga ilog at pagguho ng mga bundok at bangin. Kapag may nangyaring sakuna, mahalagang suriin ang mga impormasyon. Maaari mong tingnan ang mga impormasyon sa homepage ng Sagamihara City, opisyal na account ng Line at ex-old Twitter. Sa Disaster Prevention Guidebook, maaari mong malaman ang mga tungkol sa disaster prevention sa pamamagitan ng apat na wika: English, Chinese, Korean at Vietnamese. Ito ay makikita rin sa internet sa apat na karagdagang wika: Thai, Portuguese, Espanyol at Indonesian. Gaganapin ang pagsasanay sa pag-iwas sa kalamidad sa Sagamihara International Lounge. Kapag naganap ang isang sakuna, nagbibigay kami ng mga impormasyon at nagbibigay din kami ng mga konsultasyon sa pamamagitan ng iba't ibang wika. Mamuhay tayo sa pang-araw-araw na may kaalaman sa pag-iwas sa mga kalamidad. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.